Mother, pagmerienda tayo po, ah. Pero baliktug ya pa mu yata. Pagkayu po. Pag-almusal. Let's go. Abe ku. Abe ku, kaya lingkuran. May nawa ko pa, abe ku. Pare. Alright, good morning, abe ku. Good morning, everybody. Let's run with abe ku. Time check is 5:30. 5:39. Try natin ikutin ulit yung ano, dito yung San Jose, EPSA, tsaka sa Mountain View. Pero bagkus umuulan, masama yung kulimlim ng panahon. Hi! Good morning. Sama man ng panahon, pero try pa rin natin mag-running. Kaya samahan nyo ako. Run with Jesus. Peace. Yes, nakarating tayo ng San Jose ng 5:55. Yan, o. Medyo mabilis tayo ngayon dahil nakatulog tayo ng maayos. May pahinga tayo ng maayos. Kaya run, let's go! Try natin ikutan ngayon yung ano naman, yung paakyat sa Marquee Mall. Nakaraan, dumaan tayo dun sa bypass, sa may EPSA. Di ko alam kung alin ang mahaba doon, yung bypass o yung sa may paakyat ng tulay sa Marquee. Yan, nasa Lapidsville na tayo. Sa may Sapang Maysak. Ayan, o. Sana wag na lang umulan para hindi tayo mabasa. Baka dumami tayo kapag umulan. Let's go! Kaya gagawa tayo ng running community. Run with Abe Ko sa mga gusto sumali every week. Try natin mag-exercise o mag-workout para at least ma-burn yung fats natin at gumanda yung katawan at maging healthy tayo. Let's go! Dahil maaga tayo, mga bilihan dito sa Maysak nakasarado pa. Si idol ko, masipag, oh. Idol! Shawara ya kay sarili mo, idol. Kaya pagiraya pa mo. <laughs> Idol! Kaya pagiraya pa mo yung idol ko. <laughs> Shawara, talaga ako to, sabi ako. Let's go. Tingin ko na naman yung Jollibee po yung McDo. Para ano? Para kala prutas. Woo! May kakaitan na. 4 kilometers in 30 minutes. <laughs> Sige tayo, mother. Hindi na tayo papagmerienda. Mother, pagmerienda tayo po, ah. Pero baliktug ya pa mu yata. Pagkayu po. Pag-almusal. Sabi ko, ilan dapat susopan din. Detang masipag. Kaya sa karatang manyad saup. Mag-solicit. E ku mubra kanaku. Nung mag-solicit kayu mu, ali, ah. Buri ku tang akakit ku na masipag la rang tau. Kasi aku pagpagalan ku la rang pera e. Kaya ito, let's go! Yung pambili sana natin ng almusal, binigay na lang natin kay mother. Siguro naman sa mga bilihan, may mga GCash naman sila, kaya GCash na lang gagamitin natin. Alright, nalagpasan na natin yung tulay. May nagtatanong, bakit daw nagja-jogging ako umuulan? Siyempre, di naman ako pwedeng mag-jogging na mainit. Dahil baka tumuling ako, sabi ko, wala nang vitamin yun. Vitamin D na yun, vitamin dulok. Alis na yun, mababasa lang tayo sa ulan, pero nakaka-refresh pa rin, di ba? Yan, no? <laughs> Kaya bukas na lang tayo uminom ng gamot. Tatawid na tayo.
Let's go! Rotonda Marquee. Wala susuko. Wala susuko. Di bale sumuka, wag lang susuko. Sheesh. Ano? Ano masasakyan sa likod natin? Kaya let's go. Ah! Sabi ako, shout out. <laughs> Parang lang mga duty. Yung guard. Idol, pangagaguti na ako kayang pagkalabi ako. Let's go, kaya natin yan. Let's run with Jesus. Number one. Dito na tayo sa Mabuhay, Barangay Balibago. Gotcha! Wala, may blurred yung cellphone natin dahil nabasa sa ulan. Pagdating natin dito sa Balibago, wala nang uran, o. Lawen mu nung sinuku tamu, e tamu miras keni. Kaya patuloy pa rin ang laban. <laughs> Oh, shout out, tabi ako. <laughs> Parada la pa, pinanayin da tamu. <laughs> Tama ka pula keni, bangkilas e. <laughs> Abe ako. <laughs> Ay, smile na ako, abe ako. <laughs> Yo! Let's go! Woo! <laughs> Yes, Mountain View Gaming. Alright. Di tayo pwede tumakbo doon sa kabila dahil hindi natin nakikita yung mga kasunod natin dito. At least, nakaharap tayo sa mga sasakyan para iwas aksidente, iwas disgrasya na rin sa kanila. Para hindi na sila mangilag sa atin. Let's go. Sabi ako. Shout out po, mother. <laughs> O, tingnan nyo, pati yung mga mother natin nagja-jogging pare kasi gusto lang maging healthy yung katawan nila. Sabi ko. <laughs> Sigay niyo. <laughs> Sigay, makalimutan niya datal. No. <laughs> Sigay, abe ako. Abe ako. <laughs> Abe ako. Shout out. <laughs> Alright. Pare JR, malugbog. Alright, tara keni kay Astro, Balibago. In 8 kilometers. And then, 3. Nakapalakad na. Try tayo na yung jogging. Masakit na yung kay reng legs. Papasit. Sabi ako! Woo! Kailangan natin tumawid ng daan. Yan yung Astro, oh. Ay, agi eh. Diba? <laughs> Dati, makasigyal tamu ngeni, pag-running tana. <laughs> Alright. Done! Nakatawid na tayo ng daan para makasalubong yung mga sasakyan. Ayan, oh. At least, safety na tayo. Makikita natin yung mga kasalubong natin. Diba? Kaya pwede na tayo tumakbo. Woo! Takbo! <laughs> <laughs> Yo! So, ara kong RG ba? RJ? E, mig-run yan e. Dati pa na rin mag-run e. Aro! Aro, yabe ko niya, tataas na yelo. <laughs> Abe ko, idol. Shout out. Kaya tayo na titipan yelo, abe ko. <laughs> Abe ko. <laughs> Oh, suta na naman ang Jollibee. Jollibee po, McDo. Abe ko. Ano? Time check, 7 a.m. 9 kilometers, 0.5. And 81 minutes. Tayo, divide, divide yu ne mu, pila neng minuto, abe ko. <laughs> Alright. Mga kaya pa siguro ini. Mga nasa 10 kilometers pa. Or more than 7 kilometers. Ano? Santing na pala pangagawa din e. Di kinanya lalam. Nya pala malyo. <laughs> Yung kayang gumawa nito, nukarin no kaya sasaliko no kaya. <laughs> O, di ba? Ang tagal na natin na videohan tong sirang, ano to, daan. O, dahil di taga budget e mayari. Ala kang masyadong akupit kaya na, abe ko, kaya e di gagawan, no? Ayan na. E di gagawan. Abe ko, shout out. Dahil alang masyadong pera ken e, malati ya mu e. Pero kung maragul yan, saglit, maya. Agawa de, abe ko. Shout out. Atsi kaya, atsi idol ku keni, o. Abe ko ini, mamaltok. Naya. Tatalakad na pa mu. Abe ko, bless me pa. <laughs> Solid ya ini. Solid ya, abe ko. O, Rev Seal daw. Kaya may itong helmet yan. Tara. <laughs> Ay, thank you, idol. Ingat kayo. Abe ko. Abe ko, kaya ni Guran. May nawa ko pa, abe ko. Pare. Shout out, pare. Mabiya pa yung bisero, pare. At saka yung bisero. <laughs> Inuran na naman, nandito na tayo sa may daw, oh. Sabi ko, <laughs> yung basta na naman yung sniper ko, si Bisero, sa kanya ko binili doon sa may nagta-tricycle. Di ba, 14 years. At supageni ka na ako. Makanyan ku kaingat, abe ko. Yan yung uran, no? Basa tala naman. Blessing yan, blessing. Bukas tala mi panulu. <laughs> Try ko, ah. Idol. General, bago mag-Color Fest sa San Fernando sa October 12. Mga gustong sumama, sa mga gustong sumama, run with Abe ko. Run with Jesus, tara. Masaya to, hindi ka magugutom, panigurado maraming pagkain. Ay, suman. Bawat suman kaya mga lakal ta suman. Talwa na suman. Ala suman, <laughs> idol. Ala suman kan. Ala suman. <laughs> Kaya pag-remo mo yabe ko. <laughs> Hello po, mother. <laughs> Oh. Abe ko, ala naman. Abe ko.
Sabi ko. <laughs> Yes, touchdown. Tete, kamatsilis. Ayan na. Kita nga giligid. Pinukulok ta na. Eh. <laughs> Akalingwan, men. Ano? Ay, te. O, kareng bisang baka rin, o. Yan yung kamatsilis. Tete, kamatsilis. Idol. Woo, let's go. Ngeni ne karnat. E ku balu ba't ala nang mamaris keng dalan. <laughs> O, ayan na. Karnat na ing dalan, no? Sabi ku. Kanita ya man didinat ing dalan keni. Keni, nganga. Sir! <laughs> O, kareng tropa. Shout out kang Sir David. David ing abasa ku e. Tropa, sa mga kapulisan natin dyan. Alam mo yung pakiramdam na pagod ka na, sakit na yung paa mo, masakit na yung legs mo. Pero kapag nakikita mo yung mga sumusuporta, sumusubaybay sa'yo, naka-smile sila, nakakatanggal ng pagod. Sarap sa pakiramdam. Di ba? Abi ako, ito mo. <laughs> Di ba mo? May pabaligid dyan pa. O, magmaneho niya kami, pabaligid dyan pa, ya. Kaya yun lang, sarap, nakaka-good vibes. Kaya hangad lang naman natin is good vibes. Makapagbigay ng saya. Abe ako! Makapagbigay ng saya. Saka na yung pera. Kailangan masaya ka sa ginagawa mo. At wag na wag mo sundin yung pera. Hayaan mo yung pera yung sumunod sa'yo. Mas masarap, mas magaan. Let's go! Irasa tana na ano ran. <laughs> Abe ako! <laughs> Hello po, good morning. Sige po, diretso ko na. <laughs> Sarap po. Hello po. Pare. Di ba? Very easy. Easy life. <laughs> Kaya, so, ganyan lang. Ganyan lang ang buhay, oh. Daming problema. Daming dumadaan sa atin na pagsubok. Pero nananatili pa rin tayong matibay. Dahil may pananampalataya tayo sa Panginoon. Pilit lang natin na pagtibayin at magbasa ng salita ng Panginoon or makinig sa salita ng Panginoon. Yun lang. Sarap. Ang daming problema dumadaan sa atin. Pero di tayo pinababayaan ng Diyos. Dahil alam niya, kayang-kaya natin yung problemang dumadaan sa buhay natin. Baka kahit umuulan, sabi ako! <laughs> Sabi ako, kahit maraming dumadaan na pagsubok, tulad niyan, no? Palaging ulan. Kaya sa mga mababayang lugar, mag-ingat po kayong lahat dyan.
Wala, kasalanan ng mga buwaya, ng mga matatakaw, kaya ganyan ang nangyayari sa Pilipinas. Sabi ako, pero patuloy pa rin tayo manalangin, magtiwala sa Panginoon. God bless. BAP SOY. Abe ako. Alright. Ngayon sa dabang buko. Tas sabongan, tangalang balat. Bayang marakal, tatang lugi. May abe ako, lalo. Lalo abe ako, kursunado yung kwata na. <laughs> La. <laughs> Ano? Megisan itang kaya, sabo mu, ngeni sabo buku ing luban tamu. Shout out ya pa ing sarili yu. Lalo. Lalo, shout out ing sarili mu. Abe ako. <laughs> Buko. Do, shout out. Pre, kasi pinagod mo yung sarili mo, kailangan pakainin mo ng masarap. Kailangan lang minum ka danum. Kailangan minum ka buko. Na, abe ako. <laughs> Touchdown. Dito na tayo sa malapit sa bahay. 16.7 kilometers. Time check is 8:06. And ang na-run natin is 2 hours and 27 minutes. Kaya maraming salamat. At nakarating tayo ng safe. Hi, Borgs. Diba? Kaya patuloy lang tayo sa running at training. Sa susunod, try natin 21 kilometers. Kaso kailangan original na yung sapatos. Sabi ako. <laughs> Kailangan malambot na yung sapatos natin. Dahil medyo masakit sa paa kapag matigas. Hindi na maka-run yung mga talampakan natin. Buti lang naka-cycling tayo ngayon. And hindi sumakit yung ano natin, yung singit-singitan natin. Kaya uminom muna tayo ng buko. Di ba? Kaya ingat palagi. God bless. BAP SOY. Cheers.
Si BAP SOY madiskarte sa eksena. Laging may aral, di lang puro disiplina. Sa video vlog, daming nagpapasaya. Hatid kasiyahan, pati bata, pati matanda. BAP SOY, ang bida sa kalsada, hatid tawa sa bawat kwentong dala. Kasama mo kahit saan ka pa mapunta. Si BAP SOY, ang sayang di nauubos, pre, wala.